Ano ba yung pagkakaiba ng preliminary investigation sa I C C at ano yung pagkakaiba sa proseso ng pag-aresto, tutuluyan nilang arestuhin ng ating dating Pangulo? Ang preliminary investigation po sa Pilipinas is a statutory right. May karapatan ang akusado na sumapi sa preliminary investigation. Sa rules ng D O J, kinakailangan mabigyan siya ng lahat ng complaint affidavit at lahat ng mga ebidensya ng mga nagrereklamo sa piskalya. Ang proseso po ng I C C ay nakabase nga po dun sa European system na ang tawag ay inquisitorial. Tanging mga prosecutors lang po ang nangangalap ng ebidensya. At hindi po entitled ang akusado na magsumite ng kanyang counter affidavit. Wala pong ganun. Kung nanaisin ng prosecutor, po pwede niyang isupina o isamon ang nasasakdal. At that point po na nagpe-preliminary investigation, hindi niyo pa po alam kung sinong nasasakdal. Sa preliminary investigation sa Pilipinas, alam mo na kung sinong dinidemanda. Sa preliminary investigation I C C, dahil nga yan ay inquisitorial, hindi mo alam kung sino po talaga ang dinidemanda or iniimbestigahan. Kaya po ngayon, hanggang ngayon, hindi natin alam kung sino iniimbestigahan. Bakit po ganito? Kasi nga, ang sistema nila is, hayaan na nating mga prosecutors ang kumalap ng ebidensya at kapag sa tingin na nila, eh, meron na silang probable cause, yun po, pareho tayo ng I C C, eh, magre-request na sila sa hukuman, sa pretrial chamber, ng warrant of arrest. Kapag naman tinawag ang mga individual para sumapi sa preliminary investigation, bibigyan naman po sila ng karapatan, kasama na ang karapatan na magkaroon ng abogado at yung right against self-incrimination, kung sila po ipapatawag ng prosecutor. Pero hindi po sila required na magpatawag ng prosecutor kung sa tingin nila sapat na yung ebidensyang nakalap nila at hindi na kinakailangan na kausapin ng mga kakasuhan, wala pong obligasyon sila na bigyan ng notice ang mga kakasuhan. Actually, itong proseso pong ito ay kapareho din ng preliminary investigation sa Amerika, kaya lang ang tawag sa Amerika, grand jury investigation. Magki-case build-up ang prosecutor at ang police. Pag meron na silang sapat na ebidensya, tatawag sila ng mga ordinaryong mamamayan, yung grand jury, ipipresenta ang ebidensya, at kung sa tingin ng mga ordinaryong mamamayan, yung grand jury, eh, meron ng probable cause, magfa-file ng warrant of arrest. Pero yung indictment pong yan, sealed, hindi mo alam kung sino nasasakdal hanggang mag-issue ng mandamiento de arresto ang hukuman. Doon mo lang malalaman kung sino akusado. At kinakailangan, sumuko ka muna sa hukuman, sa jurisdiction ng hukuman, kinakailangan magpa-aresto ka muna bago mo malaman ang nature and charges against you. Parang kakaiba po talaga sa atin yan. Pero kasi sa mga inquisitorial system, unang-una, binibigyan na ng prioridad yung Mabilis ang proseso. So wala nang cheche bureche, sila na ang kukuha ng ebidensya. Sa akin po, okay yan eh. Kasi mabilis na yung proseso. Tapos ang iniisip naman nila, wala namang posibilidad na magkakamali ang uh, prosecutor kasi pupunta at pupunta pa rin siya sa hukuman para kumuha ng warrant of arrest. At kapag hindi naman satisfied ang hukuman na may sapat na ebidensya, hindi naman sila mag-i-issue ng warrant of arrest. So yan po mga pagkakaiba sa preliminary investigation. Sa pag-aresto, walang sariling pulis ang I C C. So kinakailangan ng kooperasyon ng Estado. Meron po tayong tinatawag na competent authority. Ang susulatan po nila, syempre yung ambassador muna, ang yung ambassador padadala sa D F A, ang D F A padadala sa D O J. Ang D O J makikipag-ugnayan naman sa kapulisan kung merong aarestuhin. Hindi po automatic na po pwedeng isakay sa eroplano ang isang nasasakdal pagkahuli sa pamamagitan ng warrant of arrest. Ihaharap po siya sa lokal na hukuman. Hindi po automatic na po pwedeng Rodrigo Roa Duterte, may warrant of arrest laban sa'yo. Sara Duterte, may warrant of arrest laban sa'yo. General Bato, may warrant of arrest laban sa'yo. Isasakay na namin ikaw sa eroplano, pumunta ka na sa Hague. Hindi po. Kinakailangan dalin sa lokal na hukuman. At ano naman ang tatanungin ng lokal na hukuman? Ito po ha. Ito po ang didesisyonan ng hukuman na lokal. Pilipinong West po ito. Tatlong bagay lang po. Na yung warrant ay para nga doon sa nasasakdal, isa, na yung tao ay naaresto sang-ayon sa tamang proseso, at pang- pangatlo, yung karapatan ng tao ay narespeto. Tignan niyo po na yung lokal na judge, wala pong obligasyon magdesisyon kung meron ng jurisdiction ng I C C. Bakit? Kasi po, yan po ay pursuant dun sa tinatawag nilang competence of competence, na tanging ang I C C lang ang po pwede magdesisyon kung meron silang jurisdiction dun sa kaso. Obligasyon lang ng lokal na hukuman ay tama yung taong inaresto, na siya'y naaresto sang-ayon sa tamang proseso at rinirespeto ang karapatan ng naaresto. At kung yan ay satisfied, tsaka siya isasakay sa eroplano para dalhin sa The Hague. Take note po na bagamat mayroong partisipasyon ang hukuman, hindi ka po pwedeng dun mag-question ng jurisdiction. Kapag naaresto na yung isang tao, kinakailangan i-raise niya yung issue ng jurisdiction doon sa tinatawag na confirmation of charges. So kung babasahin niyo po yung dalawang desisyon ng I C C kung saan pinagpatuloy ang preliminary investigation tungkol doon sa admissibility na ang lokal na hukuman daw ay able and willing. Kaya nga sabi ng pre-trial chamber, eh, hindi mo naman kinwestiyon talaga yan, hindi mo diniscuss kung ano yung epekto ng pagbibitiw sa I C C.
So, ibig sabihin, inamin mo may jurisdiction ang hukuman. Pagdating naman sa appellate chamber, eh kasi hindi mo naman kasi linabas talaga at diniscuss ang issue ng jurisdiction. Linalabas mo sa kauna-unahang pagkakataon on appeal. Kaya hindi naman po pwede gawin yan. So, ang sinasabi ng hukuman, hindi pa sila nagdedesisyon sa issue ng jurisdiction kasi nga hindi diniscuss ng O S G yung epekto ng ating pag-aalis sa Rome Statute. Na pag umalis tayo at nagsimula ng preliminary investigation matapos ang isang taon, matapos tayo magsumite ng uh, instrument of withdrawal, ay wala ng jurisdiction talaga ang I C C. So ang susunod na pagkakataon na po pwedeng i-raise yan ay hindi man lang sa lokal na hukuman, kung hindi doon sa confirmation of charges, pero huli ka muna.